At habang binabaybay namin ang nakakalungkot na daanan na ito na sinira ng bagyong Uwan, ay nadaanan namin si ate kasama ang kanyang anak at ang kanyang asawa papunta din sa kanilang tahanan.
Pa, di bali pa uwi po kayo ng ngayon.
Ang Dinalungan po.
Gusto niyo sumabay sa amin? Pwede kayong sumabay.
Motor po namin. Iuwi po namin yung
Oo, yun nga eh. Yung, yung motor nga nila eh. Ah, malayo-layo pa yung biyahe. Eh, pwede naman sigurong ano, sumabay. Tulungan mo nga. And so, ayan guys, papunta kami ng Dinalungan. Sabi ni ate, ayan si ate, sinabay na lang natin si ate na nasa likod. Ayan, kasama yung anak niya. So, sabi niya kasi three hours pa daw yung biyahe. So, update ko na lang kayo guys pag nasa Dinalungan na po kami. Kasi tapos na kaming magbigay ng tulong dun sa may Gupa. So, ngayon nasa Dinalungan na kami didiretso. Ayan guys, update ko kayo pag nasa Dinalungan na po kami. Bye!
Ayan, pagtapos ng tatlong oras ay narating din namin yung lugar nila ah, Ate Melanie dito sa Dinalungan, Aurora. Ayan, kung makikita nyo, yung bahay niya talagang sira-sira. Ayan yung bahay niya, walang natira, dingding, bubong, wala talagang natira. Sobrang totally damaged yung bahay niya. Ayan yung kanyang ate na inabutan namin. At yung ate din niya ay natuklapan din ng bubong. Parehas ni Melanie. Pero pinakamalalang nangyari sa bahay ni Melanie. Ayan, yupi-yupi yung kanyang yero na talaga wala na mapapakinabangan. Kaya naman talagang kailangan nila ng tulong. Inabutan natin ng konting tulong yung ate ni Melanie para maka-survive man lang kahit sa isang araw lang. At si Ate Melanie naman ay tutulungan din natin. Ayan, sinamahan, ta- sinamahan din tayo ni Ate Melanie na magbigay sa mga kabarangay niya na naapektuhan din ni Bagyong Uwan. Inisa-isa natin yung kanilang barangay para mabigyan ng konting tulong kahit papaano. So dito tayo una nagpunta, malapit kay Ate Melanie para maabutan sila kahit papaano ng konting bigas at mga basic needs nila.
Ayan, so naglalakad-lakad na kami para mamigay, mamahagi ng konting tulong sa mga nasalanta ni Bagyong Uwan dito sa Dinalungan.
Si ate, be, paki... Ah. Ito kay ate. Thank you po.
Thank you, thank you. ただそれだけでGrateful glow 変わらず照らしてくれて。 Thank you, thank you. 届いてほしい。 Your kind love is still holding me.
Ate, thank you ha. Ingat po, ingat.
Ingat po kayo dito, te, ha.
Guys, update lang. Kakatapos lang namin magbigay doon sa Barangay Dinalungan. So, ngayon kami ay pabalik na ng Manila. So, si ate, yung kasama namin kanina na nag-assist sa amin, na isa rin sa, grabe din yung inabot ng bahay niya. Makikita nyo naman yun, nakita nyo naman yun dyan sa video na gagawin namin. Sobrang ano talaga, sinira talaga yung bahay niya. So, yeah, inabutan lang natin sa ate ng konting cash, pang, at pangdagdag lang, pambili niya ng, pang, kahit man lang sana mga ilang pirasong yero lang, pambili niya dalawang pirasong yero or bahala na siya doon. Basta at least kahit papano nakatulong tayo kahit konti. Tinulungan din tayo ni ate mag-assist kasi hindi natin kabisado yung lugar. Eh, basta na lang naman tayo pumunta rito. So, ayan guys, update namin. Papun- pauwi na kami ng Manila ngayon. So, hahanap lang kami ng makakainan. See you guys soon!